Sa ating mga mata, tila ordinaryo na silang eksena sa lansangan. Kasabay ng pagpasok ng buwan ng Kapaskuhan, mas naglipana pa yata ang mga kabataang umaasa sa paghingi ng kaunting limos o tulong. Sa ganitong paraan daw nila na iraraos ang hikahos nilang pamumuhay. Tulad na lamang ng dose anyos na si Buboy, di niya tunay na pangalan.
Minsan umaabot ako hanggang alas tres tapos minsan pag walang pasok, bigay ko sa mama ko, pakakain namin kinabukasan.
Ang lansangan ang mundong kinamulatan ni Buboy at ang kariton na ito ang nagsisilbi niyang tahanan. Sa paghingi ng limos siya umaasa, pero mahigpit na ipinagbabawal ng batas ang pamamalimos. Kaya puspusan din ang kampanya ng pamahalaan para alisin sila sa lansangan. Pero ang masaklap, kwento ni Buboy, minsan hindi raw nagiging makatao ang ginagawang pagtataboy sa kanila.
Pag hulihin ka, tapos pag, pag ayaw mo sumama, bigla kang kakalad ka rin.
Batang lansangan din si Bongbong, di rin niya tunay na pangalan. Sa kanyang pagkakatanda, may labintatlong beses na raw siyang nahuli at di raw biro ang kanyang naranasan mula sa kamay ng mga otoridad.
Minsan sasakalin ka, minsan bubuhatin ka. Minsan naiagis ka sa sasakyan. Pagbibiglas ka pa.
Tinatayang may limampung libong batang lansangan sa Pilipinas. Sa pag-aaral na isinagawa ng Bahay Tuluyan, isang non-government organization na nagtataguyod sa karapatan ng mga kabataan, minsan hindi raw pagsagip, kundi pag-aresto ang ginagawa ng mga otoridad sa mga batang lansangan.
Sa research ng Manila, ang, ang result doon ay ang rescue ay indiscriminate, ineffective, harmful, and involuntary. Walang tanong-tanong kung kailangan mo ba ng tulong. Basta dampot na lang.
Kapansin-pansin din daw ang di makataong pagtrato sa mga di umano'y sinasagip na mga batang lansangan. Maituturing daw na band-aid solution ang pag-alis ng mga batang kalye sa lumalalang problema ng kahirapan at tunay na estado ng bansa.
Kaya sinasabi na sa research namin is the, the rescue that's going on now is against practically all children's rights issue. Nalalabag yung mga karapatan ng mga kabataan.
Tila wala raw pamantayan na sinusunod ang mga ahensya ng gobyerno ukol sa tamang pamamaraan ng pagre-rescue, kaya dapat munang ihinto ito hanggat hindi nagkakaroon ng tamang polisiya.
Hindi tunay na rescue ang nangyayari ngayon. Kung hindi, mas nakakadagdag ng uh, trauma sa mga bata. So, kaya nga gusto nating i-advocate yung Tama, no? Kasi lahat naman tayo gusto natin i-rescue yung mga nangangailangan ng tulong.
Nag-rescue kami, hindi kami nang, nang ka-abuse ng mga street children. Yun kasi sinasabi ng iba na ibang institusyon na bakit daw hinaharas yung mga bata.
Sangayon dito si Mang Joselito, kung naging tama lamang daw kasi ang pamamaraan ng mga otoridad, ay maaaring kapiling pa sana nila ang pitong taong gulang na anak na si Jenna. Kasama niya ang iba pang mga batang lansangan na namamalimos nang mangyari ang di inaasahan. Sumakabilang buhay si Jenna noong two thousand five matapos maaksidente habang nagtatago sa mga humahabol sa kanilang mga pulis.
Nakita sila ng mga Baywalk Police, hinabol sila. Ang ginawa ng mga bata sa takot, nagtago sila sa isang puno na may mga halaman. Ngayon, yung anak ko, hindi niya malam na may kuryente yung kinatatayuan niya.
Ang masaklap pa, hindi nila alam kung sino ang papapanagutin sa pangyayari. Sumama kami sa rescue operation ng M M D A Street Dwellers Care Unit. Ganito ang eksena ang aming nasaksihan. Pagkatapos ay idiniretso sila sa Jose Fabella Memorial Center.
Ina-assess namin yung pangangailangan nila. And then, kapag wala silang uuwian, pansamantala sila rito nung nilalagak namin sa aming center.
Palo po ng kadena. May pinapaisot na may tamtax, pako.